Magandang araw mga bata! Muli, ako si Missus A at nandito na naman ako upang ituro naman sa inyo ang ikalawang paksa para sa ikatlong quarter ng A P ten, mga kontemporaryong issue. Ang ikalawang paksa ay pinamagatang Gender Roles sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Ang ikalawang paksa ay may kaugnayan sa unang paksa, kaya naman tulad ng sa unang paksa, ang pinakamahalagang kasanayan sa pagkatutong nais maisakatuparan sa lesson video ito ay ang natatalakay ang mga uri ng kasarian o gender at sex at gender roles sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Mula dito ay inaasahang maisasakatuparan natin ang mga sumusunod na layunin. Una, natutukoy ang gender roles sa Pilipinas sa iba't ibang panahon. Ikalawa, nailalahad ang gender roles sa Africa at Kanlurang Asya. At ikatlo, nasusuri ang gender roles sa tatlong pangkulturang pangkat sa New Guinea. Kaya naman, inaanyayahan ko ang lahat na maupo na ng maayos, ihinto ang anumang ginagawa, makinig ng mabuti, at ihanda na ang kwaderno at panulat para sa pagtatala ng mahahalagang konseptong ituturo ng lesson video ito. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang pagtuklas sa gender roles sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Gender roles sa Pilipinas sa iba't ibang panahon. Ang mga datos pangkasaysayan ay nagpapakita na ang kababaihan sa Pilipinas noon, maging ito man ay kabilang sa pinakamataas na uri o sa uring timawa, ay pagmamay-ari ng mga lalaki. Patunay nito ang pagkakaroon ng mga binukot at pagbibigay ng tinatawag na bigay kaya. Ang binukot ay mga babae na itinatago sa mata ng publiko. Itinuturing silang prinsesa. Hindi sila pinapayagang umapak sa lupa at hindi pinapayagang makita ng kalalakihan hanggang sa magdalaga. Ito ay isang kultural na kasanayan sa Panay. Bago dumating ang mga Espanyol, ayon sa Boxer Codex, ang isang dokumento na tinatayang ginawa noong fifteen ninety-five na pinaniniwalaang pagmamay-ari ni Luis Perez Dasmariñas, ang Gobernador General ng Pilipinas mula fifteen ninety-three hanggang fifteen ninety-six na napunta sa koleksyon ni Professor Charles Ralph Boxer, kaya naman ipinangalan sa kanya ang naturang dokumento. Ayon sa dokumentong nabanggit, ang mga lalaki ay pinapayagang magkaroon ng maraming asawa. Subalit, maaaring patayin ng lalaki ang kanyang asawang babae sa sandaling makita niya itong kasama ng ibang lalaki.
Ipinakikita sa kalagayang ito na mas malaki ang karapatan na tinatamasa ng kalalakihan noon kaysa sa kababaihan. Paano naman winawakasan ang pagkakatali sa kasal noon? Bagamat kapwa pinapayagan noon ng babae at lalaki na hiwalayan ang kanilang asawa, mayroon pa ring makikitang pagkiling sa mga lalaki. Sapagkat kung gustong hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa, maaari niya itong gawin sa pamamagitan ng pagbawi sa ari-ariang ibinigay niya sa panahon ng kanilang pagsasama. Subalit kung ang babae ang magnanais na hiwalayan ng kanyang asawa, wala siyang makukuhang anumang pag-aari. Base sa mga kaso na naobserbahan ni Doctor Lourdes Lapus, binanggit niya bilang konklusyon sa kanyang aklat na A Study of Psychopathology and Filipino Marriages in Crisis na Filipinas are brought up to fear men and some never escape the feelings of inferiority that upbringing creates. Idinagdag pa ni Imelda Driscoll noong twenty eleven na sa loob ng pamilya, ang mga Pilipina ay lumalaking tinitignan bilang siyang pinagmumulan ng kapangyarihan sa pamilya. Inilarawan naman ni Emelina Ragaza Garcia, ang sumulat ng akdang Position of Women in the Philippines noong nineteen sixty-five, ang posisyon ng kababaihan sa Pilipinas noong panahon ng mga Espanyol. Ayon sa kanya, reared and trained primarily for motherhood or for the religious life, her education principally undertaken under the supervision of priests and nuns. Being economically dependent on her menfolk, she had to be subservient to them. Held out as an example was the diffident, chaste, and half-educated woman whose all-consuming preoccupation was to save her soul from perdition and her body from the clutches of the devil incarnate in man. Makikita mula sa pag-aaral ni Garcia na limitado pa rin ang karapatang taglay ng kababaihan sa panahon ng mga Espanyol. Ito ay dahil sa sistemang legal na dinala ng mga Espanyol sa bansa na nakabatay sa kanilang batas na tinitignan ng kababaihan na mas mababa kaysa sa kalalakihan. Ngunit sa panahon ng mga pag-aalsa, may mga Pilipina ring nagpakita ng kanilang kabayanihan gaya ni Gabriela Silang. Nang mamatay ang kanyang asawang si Diego Silang, nag-alsa siya upang labanan ang pang-aabuso ng mga Espanyol. Gayon din sa panahon ng Rebolusyon ng eighteen ninety-six, may mga katipunera tulad ni Marina Dizon na tumulong sa adhikain ng mga katipunero na labanan ang pang-aabuso ng mga Espanyol.
Ang pagdating ng mga Amerikano ay nagdala ng ideya ng kalayaan, karapatan at pagkakapantay-pantay sa Pilipinas. Sa pagsisimula ng pampublikong paaralan na bukas para sa kababaihan at kalalakihan, mahirap o mayaman, maraming kababaihan ang nakapag-aral. Nabuksan ang isipan ng kababaihan na hindi lamang dapat bahay at simbahan ang mundong kanilang ginagalawan. Ang isyu ng pagboto ng kababaihan sa Pilipinas ay naayos sa pamamagitan ng isang espesyal na plebisito na ginanap noong ikatatlumpu ng Abril nineteen thirty-seven. ninety percent ng mga bumoto ay pabor sa pagbibigay karapatan sa pagboto ng kababaihan. Ito ang simula ng pakikilahok ng kababaihan sa mga isyu na may kinalaman sa politika. Dumating ang mga Hapones sa bansa sa pagsiklab ng ikalawang digmaang pandaigdig. Ang kababaihan sa panahong ito ay kabahagi ng kalalakihan sa paglaban sa mga Hapones. Sa kontemporaryong panahon, ang mga babae, may trabaho man o wala, ay inaasahang gumawa ng mga gawaing bahay. Ang kababaihan naman na nagpapatuloy ng kanilang karera na dahilan ng kanilang pag-iwan sa tahanan ay hindi ligtas sa ganitong gawain. Sa kasalukuyan, marami ng pagkilos at batas ang isinusulong upang mapagkalooban ng pantay na karapatan sa trabaho at lipunan ang mga babae, lalaki at L G B T. Gender roles sa Afrika at Kanlurang Asya. Sa mga rehiyong ito ng mundo, mahigpit ang lipunan para sa mga babae, lalo na sa mga miyembro ng komunidad ng L G B T. Matagal ang panahong hinintay ng mga babae upang mabigyan sila ng pagkakataong makalahok sa proseso ng pagboto. Nito lamang ikalawang bahagi ng ikadalawampung siglo nang payagan ng ilang bansa sa Afrika at Kanlurang Asya ang mga babae na makaboto. Bukod sa hindi pagboto, may pagbabawal din sa mga babae na magmaneho ng sasakyan ng walang pahintulot sa kamag-anak na lalaki, asawa man, magulang o kapatid. Ang paglalakbay rin ng mga babae ay napipigilan sapagkat may ilang bansa na hindi pinapayagan ng mga babae na maglakbay ng mag-isa o kung payagan man ay nahaharap sa malaking banta ng pang-aabusong sexual at pisikal. Ayon sa datos ng World Health Organization, may one hundred twenty-five milyong kababaihan, bata at matanda ang biktima ng female genital mutilation sa dalawamput siyam na bansa sa Afrika at Kanlurang Asya.
Napatunayan ng World Health Organization na walang benepisyong medikal ang F G M sa mga babae, ngunit patuloy pa rin ang ganitong uri ng gawain dahil sa impluwensya ng tradisyon ng lipunang kanilang ginagalawan. Ang female genital mutilation o F G M ay isang proseso ng pagbabago sa ari ng kababaihan, bata man o matanda, nang walang anumang benepisyong medikal. Ito ay isinasagawa sa paniniwalang mapananatili nitong walang bahid dungis ang babae hanggang sa siya ay maikasal. Walang basehang panrelihiyon ang paniniwala at prosesong ito na nagdudulot ng impeksyon, pagdurugo, hirap umihi at maging kamatayan. Ang ganitong gawain ay maituturing na paglabag sa karapatang pantao ng kababaihan. Sa bahagi ng South Africa, may mga kaso ng gang rape sa mga lesbian o tomboy sa paniniwalang magbabago ang oryentasyon nila matapos silang gahasain. Bukod pa rito, ayon na rin sa ulat na inilabas ng United Nations Human Rights Council noong twenty eleven, may mga kaso rin ng karahasang nagmumula sa pamilya mismo ng mga miyembro ng L G B T. Gender role sa pangkulturang pangkat sa New Guinea. Taong nineteen thirty-one nang ang antropologong si Margaret Mead at ang kanyang asawa na si Rio Fortune ay nagtungo sa rehiyon ng Sepik sa Papua New Guinea upang pag-aralan ang mga pangkulturang pangkat sa lugar na ito. Sa kanilang pananatili roon, nakatagpo nila ang tatlong pangkulturang pangkat, ang Arapesh, Mundugumor at Tchambuli. Sa pag-aaral ng gampanin ng mga lalaki at babae sa mga pangkat na ito, nadiskubre nila ang pagkakatulad at pagkakaiba nito sa bawat isa at maging sa Estados Unidos. Nang marating ni Mead at Fortune ang Arapesh na nangangahulugang tao, walang mga pangalan ng tao rito. Napansin nila na ang mga babae at ang mga lalaki ay kapwa maalaga at mapag-aruga sa kanilang mga anak, matulungin, mapayapa at kooperatibo sa kanilang pamilya at pangkat. Samantala sa kanila namang pamamalagi sa pangkat ng Mundugumor o kilala rin sa tawag na Biwat, ang mga babae at ang mga lalaki ay kapwa matapang, agresibo, bayolente at naghahangad ng kapangyarihan o posisyon sa kanilang pangkat.
At sa huling pangkat, ang Chambuli o tinatawag din na Chambri, ang mga babae at ang mga lalaki ay may magkaibang gampanin sa kanilang lipunan. Ang mga babae ay inilarawan ni Namid at Fortune bilang dominante kaysa sa mga lalaki. Sila rin ang naghahanap na makakain ng kanilang pamilya. Samantala ang mga lalaki naman ay inilarawan bilang abala sa pag-aayos sa kanilang sarili at mahilig sa mga kwento. Ito ang gender roles sa iba't ibang bahagi ng daigdig. Muli, ako si Missus A na nag-iiwan sa inyo ng isang magandang araw. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!